Isang lalaki na minahal ko ng sobra. Hindi pala siya magiging akin kailanman. Magandang araw sa inyong lahat. Sumulat ako sa iyo, Ate Vine, upang maibahagi ang aking sariling karanasan sa buhay pag-ibig ko. Ako po si Lucille, ang aking nobyo ay tawagin na lang natin sa pangalang Marco. Sa aming probinsya, sa parte ng Mindanao, ay may bumagsak na isang sasakyang himpapawid, helicopter. Malapit kasi sa aming sakahan bumagsak iyon. Agad naman naming pinuntahan ng aking itay. Isa lang ang aming nailigtas, si Marco lang. Dahil malayo ang pagamutan sa aming lugar. Kaya dinala namin sa aming bahay upang magamot. Magaling manggamot noon ang itay. Kinabukasan nagising na siya, pero hindi pa siya nagsasalita. Pinakain ko ng lugaw at inom ng tubig para mabilis makarecover. Napinsala kasi sa kanya ay ulo, pumutok ang ulo niya, at ang kanyang binti at braso ay marami talagang sugat. Kaya matagal ang paghilom ng sugat niya, umabot sa 3 buwan. Hindi pa rin siya normal maglakad. Noong siya ay isang linggo na, naguguluhan na siya sa nangyari. Dahil wala pala siyang maalala, kahit isa. Kahit pangalan niya ay hindi niya alam. Wala din naman akong kahit ano na magpapatunay sa pagkatao niya. Kaya pinangalan ko ang Marco sa kanya, at nagpanggap ako na asawa niya dahil gusto ko siya. Hindi pa kasi ako nagkakanobyo. Dahil malayo kami sa bayan, kaya sabik ako magkanobyo. Kahit naguguluhan siya, ay tinanggap na lang niya iyon. Habang lumilipas ang buwan, ay lalo ko siyang minamahal. Hanggang sa nagdadalang tao na ako. Naging masaya ang aming pagsasama hanggang naisilang ko ang aming panganay. Kahit natutol ang aking itay sa naging desisyon ko, nakita niya ang saya ko at ang kanyang apo kaya naging masaya na rin si itay para sa akin. Sumapit ang isang taon na kaarawan ng aking anak at ako naman ay nagbuntis muli. Sa panahong ito, palagi nang sumasakit ang ulo ni Marco. At sabi niya may pumapasok sa kanyang alaala ng isang babae. Pero hindi ako, at malabo siya. Tumagal iyon ng ilang buwan na ganon na hindi ko alam na nagpa-check up pala siya sa bayan. 8 buwan ang tiyan ko noon sa bunso ko, na may isang babae na nagpunta sa bahay at nagtatanong, pinakita niya ang larawan ni Marco, iyon daw ay asawa niya na matagal na niya hinahanap. Umiiyak ako dahil nakita ko ang larawan ni Marco. Bigla naman dumating si Marco, at sabay tawag naman ng aking anak ng tatay sa kanya. Tinitigan ni Marco ang babae, at wika niya, "Ikaw yung babaeng nakikita ko sa aking panaginip." Sabay wika ng babae, "Dahil ako ang asawa mo. Ilang taon akong nangulila sa'yo, at hindi sumuko sa paghahanap sa'yo." Umalis kami ng anak ko para makapag-usap sila. Pagkatapos ng pag-uusap nila, umalis na ang babae, hindi ko alam nagbalik na pala ang kanyang buong alaala, sobra siyang nagalit sa akin, halos isumpa na niya ako.
Inalisan ko raw siya ng pagkatao. Maya-maya umalis na siya. Kahit na umiiyak kami ng anak niya, hindi niya iyon inintindi at umalis na siya. Wala akong nagawa dahil alam ko ang kasalanan ko. Makalipas ang 2 taon, hindi ko inaasahan, nagbalik si Marco kasama ang asawa niya. Maraming dala, para sa dalawang anak niya, isa pala siyang doktor. Binigyan niya ako ng pera para daw iyon sa mga anak niya. Tinanggap ko para sa anak ko, napatawad na niya ako, pero ang pagmamahal ko kay Marco, nananatili pa rin sa puso ko. Bago sila umalis, sinabi niya taon-taon siyang bibisita para sa mga anak niya, hindi para sa akin. Ginawa niya naman iyon, hindi naman siya nagkulang pagdating sa mga anak namin hanggang sa nakapag-aral sila at nakapagtapos. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.